And naghahatian na ng mga pinamili. Naubos nyo ba yung ano, binigay sa inyo?
Sabihin natin.
Hi guys! So nandito na kami ngayon sa Thailand. Kasama ko si Javi Rai.
Yes! At naglalakad kami, naghahanap kami ng kakainan namin.
Yes, magla-lunch kami ngayon. And alam nyo ba na ito yung first international travel namin na family? So pangarap namin ni Kuya Ryan lagi na magkaroon kami ng memories with our family. And ito yung isa sa mga gusto namin na makapag-travel kami together as a family ng international. So first international travel namin to.
Oo, na magkakasama kami lahat.
Yeah. So hindi lahat nakasama unfortunately, pero medyo marami naman kami na ngayon.
Ayan.
10 kami ngayon dito. So sana maging masaya and halos lahat sponsor ni Kuya Ryan.
Yes.
<laughs> So ngayon, ang gusto kong gawin is magbibigay ako sa kanila ng parang pocket money para mas ma-enjoy nila yung Thailand. So mamaya, yes, bibigyan ko sila ng pa-shopping kasi maganda mag-shopping dito.
Ay, pang shopping. Shala.
Hindi mo na kailangan, Charing. So yun, magbibigay tayo ng pang-shopping nila. So tapos na kami kumain and nandito na kami ngayon sa room. So ayan si Habi Rai nagpapahinga. So rest muna kami and naisip namin pupunta kami sa Chatuchak na market. So yun is parang shopping center dito, which is sakto. So nag-prepare ako ng mga ibibigay ko sa kanila. So ayan, may red envelope tayo. Pamimigay ko sa kanila to para pang shopping nila. So yun na lang yung parang gift ko sa kanila or yung bigay ko sa kanila for this trip kasi medyo malaki din yung ginastos ng bawat isa sa amin dito. Lalo na si Kuya Ryan. <laughs> So yun, at least may pang shopping sila. So yun muna ibibigay ko. So tingnan natin kung ano reaction nila. Guys, so ito yung first international travel natin at nandito yung buong Habibi Fam. So halos lang sagot to ni Kuya Ryan.
Yeah.
So ang sagot ko ngayon is mamimigay tayo ng pang-pocket money nila.
Ay!
Yes!
Yaw mo, may pampa-shopping!
<laughs> Eto na!
Totoo nga, may pampa-shopping.
Kasi magsha-shopping kami ngayon, so saktong-sakto, bibigyan natin silang pang-shopping.
Ay, jackpot! Lahat meron.
Yes!
Si Ate B meron. Si Morning, may pampa-shopping.
Okay.
Rappy Boy.
Papa Jun may pang-shopping.
Thanks, Rappy Boy.
Si Queen B may pang-shopping. Si China may pang-shopping.
Thank you po.
Si Reynald Bat may pang-shopping yan. Chariz, meron din. At saka si JP.
Kasi Kuya Ryan, lagi siyang nagbibigay. So bibigyan din natin si Kuya Ryan.
Ay, meron ako! Oh my God! Oh my God, meron ako pang-shopping! First time, Chariz. Hindi naman first time.
At saka si Uncle.
Thank you, Rappy!
Welcome. Si Uncle din bibigyan natin.
Ito yung binigay kong pera sa kanya.
Oy, may pang-shopping ka rin, Uncle. Oh, galing kay Rappy Bee. Thank you!
Welcome! So ito guys, tapos na kami mag-Chatuchak. And naghahatian na ng mga pinamili. Naubos nyo ba yung ano, binigay sa inyo?
Kulang!
Anong kulang?
Kulang.
Mukhang chusera kayo. Ay, CJ nga may sobra po. Oh.
Pera ko.
Ah, pera pala yan.
Kulang. Bukas ulit. 1,000 baht.
Yes, please.
Tito, bakit mo kami tinitipid?
Ah?
3,000 baht more, please.
Teka lang, magwi-withdraw muna ako.
Naka-vlog yan ah.
Char.
Napasa na sa akin.
Char lang.
I-withdraw ko na lang.
Okay. Enjoy, guys. Bye. Welcome. Welcome.
Thank you so much.